Good morning, sir.
Morning.
Good morning.
Long time, nakita ka din kita. Uh, Masasikat sa Facebook.
Ang ating uh, metal paring. Ngayon, lalagay mo to. Sige, hawakan mo. Hawakan mo yan. So, ngayon, ito yung magiging spacer natin. Pwede mo siyang, pwedeng pa, ayan, pa ganyan. Tapos, tsaka natin to ilalak o kaya sisinyalan ng lapis para level ng wall angle na to magiging level din nung ilalagay natin ng metal paring dito. Kasi kalimitan kasi, nagbe-base kayo dito sa may sukat ng ating uh, wall angle, mas mataas kasi to na malayo compare dun sa may paring na i-install natin. So tingnan niyo yung diferensya niya. Yan, kaysa naman uh, guhit-guhitan nyo yan, gumamit na lang kayo ng ganitong spacer. Tapos, pwede nyo nang barinahan yan sa tabi niya. Ayan, oh. So hindi naman nagagalaw yan eh. So ganyan yung pag-install. Eh, mapagpalang umaga mga kamasta. Yung buhok natin, hindi maayos. <laughs> So, pupunta tayo ngayon sa isa sa mga bahay ng ating subscriber. Coming from uh, ibang bansa. <laughs> Galing sa isang ibang bansa, si Sir, mga kamasta, no? So siya ipagawa. So, ipapakilala din natin siya mamaya. And then, uh, mamaya, pagkatapos niyan, uh, diretso tayo dun sa bago nating proyekto. Dun sa uh, Bagabag, mga kamasta. Uh, kay Sir Gerson, shout out po. At sa ating uh, client kay Sir Roderick. Maraming maraming salamat, sir. So, punta tayo doon mamaya. Bali, mag-start yung tropa natin ngayon doon sa Ceiling Works. Kaya tara. Sa ngayon, nag-drive uh, ako. Papunta na tayo sa Villaverde muna. Ayan, dito na tayo sa Tukal. Ayan, sa may tulay. Maaga pa. Mga nine A M pa lang tayo kasi nine A M yung usapan namin ni Sir. Kaya tara, punta natin at uh, kita-kita na lang tayo doon. Punta tayo sa bahay ni Sir. Ayan si Sir. Oh. Okay. Ayan, good morning, sir.
Sir, good morning.
Good morning.
Long time, nakita ka din kita. Uh, Masasikat sa Facebook.
<laughs> Sorry.
Balita, sir.
Okay lang, sir. <laughs>
Uh, hindi kasi nung kan, nung istorya niyan, kikita ko sa Facebook.
Mm-mm. Oo, sir. Kain muna tayo. Ano. Salamat po. Ayan, tara na. Salamat po.
Ayan. So ipapalabas na lang natin yung mga gagawin natin dito soon. Ito yung gagawin natin. May railings tayo dyan. Tapos uh, maliit na kisame sa loob. Yun yung gagawin natin. Okay. So tara. Punta muna tayo sa Bagabag mga kamasta. Oh, ang laki ng bahay dito. Ayan. Tingnan nyo, nagkaganon yung uh, pintura. Oh. Ah, dahil doon sa may pati na ginamit yan. Kaya ganyan. So, maraming mga dahilan kung bakit nagkaganon yung pintura. Pansin nyo? <laughs> Pansin ko lang ah. Pero gusto kong i-share sa inyo. Uh, meron kasi yung mga pati na talagang yun yung nagiging cause niya. Pero meron din naman yung mga proseso kung bakit nagkakaroon din ng ganong prose- ng ganong dahilan. Yung sinasabi ko na proseso, kapag ka ito'y marumi, pininturahan mo o kaya naman na uh, kumbaga pinahiran mo ng pintura na hindi pa siya malinis, hindi pa siya, kumbaga hindi pa siya ready. Kumbaga makikita mo may mga ali-alikabok pa, dumi. Ngayon pininturahan mo yan. Uh, so sa mga susunod na mga araw, pag yan di maganda yung proseso, uh, ang kakalabasan talaga niyan parang luha na gumaganon. Pero kalimitan ang nagiging cause talaga nun, kalimitan na, uh, by uh, dun sa experience ko, experience namin sa tagal na namin sa pagpipintura, um, dahil dun sa may pati, kalimitan na, yun yung, yun yung dahilan dahil sa pati na yun. Pero hindi na natin babanggitin kung ano yung pati na yun. <laughs> So tara mga kamusta. Ayan no, dito na tayo. Bagabag. So malapit lang dito yung project. Sa Kinakaw. Ayan, daan tayo dito. Yung pwesto ni Sir Jason. Baka nandito siya. Sentro ng Bagabag, Nueva Vizcaya. Yung pwesto ni Sir Jason. Wala ata siya dyan. Eh, malapit na tayo. Dito yung uh, may binaril dati.
Ha, ayun si Verde oh. Hindi daw nagana. So, problema. Ayaw daw mag-start. Ayan, tingnan natin yung problema niya. Naka-on naman. Eh, si Verde. Naka-on na. Kadyutin na natin to. Eh, sira yung starter niya ito eh. Okay. Ayan. So, ayaw mag-start ni Verde. Ayan o. Meron naman siyang nagpapakita na red. Naglilitak din. Pero yung starter niya problema rin nito. Pero isa pa dito yung wirings. Kaya ipupunta namin sa paayusan ngayon. Kasi nasikaso minsan. Kaya may init. So ngayon kakatyutin na lang namin. <laughs> Ayan talaga. Ha, ayos na. Starter talaga problema. Okay, ayos na si Verde. Papaayos na. Diretso sa paayusan. So ito yung site. Uh, punta na tayo dito nung uh, last time. Kasi bayaw. Okay. Excuse me po. Ayan, tatapang ng mga aso dito eh. Ay. <laughs> Oh, andito na yung mga tropa. Hello po. Ay. Saan sila nag-uumpisa? Sa kwarto po. Ayan. So, okay na to. Ayan, so, plain lang to mga kamasta, no? So, yung uh, plain na yan, yung pamamaraan natin. Uh, bali, uh, syempre, wall angle muna mauuna dyan. Tapos, uh, lagyan na natin ng carrying channel. So, yung carrying channel, ito yung tinatanong ng isa sa mga subscriber natin. Alin nga ba at saka saan nga ba tayo naglalagay daw ng metal paring, kung sa may uh, bandang mas mahaba nga ba o kaya naman uh, yung mas maikli na part. Natin kung alin dito yung mas mahaba at alam, alamin natin kung saan tayo maglalagay ng mas mahaba na part. So ito three hundred forty, tapos ito naman two eighty. So ngayon, ang ginagawa namin dyan mga kamasta, Ang uh, pinaka-importante dyan, dapat matibay yung carrying channel natin na kung saan dapat yun yung ilalagay natin sa may pinakamaikling part. So ito yung paglalagay natin ng carrying channel. Kasi ang carrying channel dapat yan buong buo talaga yan. Hindi yung uh, uh, okay lang siguro kung magdudugtong ka, pero hindi yung uh, ganito na alam mo na naaabot naman siya, pero mas maganda kasi yung paglatag natin ng cement board pag ganyan siya. Kasi ito magiging uh, maliit na yung uh, seruho niya eh. Dapat ito buo pa rin. So yun yung uh, pamamaraan natin. Ang kinukuha natin talaga dyan, itong paglatag natin ng metal paring, pahaba na siya na ganyan. Tapos yung uh, yung kanyang uh, carrying channel, pag ganyan na. So yung carrying channel dito, ang madideploy natin, isa, dalawa, tatlo, apat. So kinuha natin yung pinakasentro, tapos hinati natin for, uh, forty centimeters, tapos forty centimeters doon. So ibig sabihin, eighty centimeters yung distansya niyan. Yung pinakasentro niyan, tapos eighty centimeters din doon. So ang kinakalabasan na lang na natitira dito, kung saan kakapit na sa wall angle, eh nasa zero point six zero na lang yan. Yan. So ina-actual namin sinusukat yan para maglagay tayo ng carrying channel. So yung carrying channel natin, uh, pagkatapos natin ilagay itong uh, wall angle na to, carrying channel na yung susunod, tapos metal paring na kaagad. Tapos yung hanger na natin. So yan yung ginagawa ni Levi ngayon. Kakat tayo. So ito yung ginagawa natin mga kamasta. Ayan. So uh, kapag ka ganito na maikli lang naman yan, ito. Ang ginagawa natin dyan, ine-L natin yan. At ito ang kakapit natin sa wall. Yan. So ito nasa fifteen centimeters mga kamasta. So yun yung uh, ilalagay natin dun sa wall natin. So bubutasan na natin yan. At uh, i-drill natin, tapos papakuan natin yan. So yung gamit natin dyan, yung one inch na, na pako. Yung uh, concrete nail. So sukat-sukatin muna namin yan para minsanan yung pagkakabit. So yung uh, pag-install na ito, dapat uh, magkatalikod siya o kaya magkaharap siya. So hindi pwede na magkakasunod yan mga kamasta na isang direction lang. Ayan. So lagyan na tayo ng wall, ng uh, carrying channel. So sa pag-install ng carrying channel, may ginagamit kami dyan na pamamaraan o kaya technique para hindi nyo na sinusukat-sukat yan kung paano nga ba yung para maging pantay yung level na itong wall angle natin, tapos yung yung ating uh, metal paring na ilalagay dito na i-install. So gamit tong maliit na uri ng uh, Ah, ito, yung ating uh, metal paring. Ngayon, lalagay mo to. Sige, hawakan mo. Hawakan mo yan. So, ngayon, ito yung magiging spacer natin. Pwede mo siyang, pwedeng pa, ayan, pa ganyan. Tapos, tsaka natin to ilalak o kaya sisinyalan ng lapis para yung level ng wall angle na to magiging level din nung itong uh, ilalagay natin ng metal paring dito. Kasi kalimitan kasi, pag nagbe-base kayo dito sa may sukat ng ating uh, wall angle, mas mataas kasi to na malayo compare dun sa may metal paring na i-install natin. So tingnan niyo yung diferensya niya. Yan, kaysa naman uh, guhit-guhitan nyo yan, gumamit na lang kayo ng ganitong space eh. Tapos, pwede nyo nang barinahan yan sa tabi niya. Yan. So, hindi naman nagagalaw yan eh. So, ganyan yung pag-install niyan. Ganon din sa kabila. Ngayon, pwede mo nang alisin to pag naikapit mo na, o kaya napakuan mo na yung isang beses, tapos lipat na naman tayo sa kabila. So, bali apat na butas yan para makapit na makapit. Ayan. So, pinapakuan muna namin, binubutasan muna namin yan para hindi mahirapan yung pag-i-install. Kaya titignan natin sa kabila. Ayan, so ayos na mga kamasta, no? Nailagay na yung ating uh, carrying channel. So salitan yan. Ito nakaharap to, ito nakatalikod yan. Tapos yun nakaharap dito. Yun nakatalikod naman yan. Ngayon maglalagay na tayo ng uh, metal paring dyan. Tapos mag-hanger na tayo. Pwede rin naman na mauna na yung hanger. Pero sa ngayon, mauna muna natin yung uh, metal paring niya. So ayos. So sinusukat na namin yung metal paring at uh, ilalagay na natin. Ayun, so mamaya maglalagay na tayo ng metal paring. Okay.